Eh, bulo ko yung Tingnan ko ba? Hmm. Wait lang, mamaya na pala more setting ko. Hmm. Ganda ng quality, oh. No? Hmm. Eh, ganda.
Ito nga na ito yung book naman.
Ah. <laughs> Ganda, oh. Ganda ng print. Itong talata dito ang ano. So, yeah, mata muna, mata muna bago ano. Yeah, pa-suspense ni Ay. Huwag mo munang tignan. Sila ni Carlo Fernandez na baliktad.
Di ba?
Halata ni. Down pa.
Ay, Gina, no? Zero.
Hindi na kayo trumar mabain.
Saan? Yan.
Sige. Video di oras.
Hindi na natin
two twenty-five p m <laughs> Tama. Uy, nice.
Ay, ay, try, try, try natin dito.
Nice cut.
Hindi mga kailangan ni video. Ako tayo ako dating mat. Eh?
Yan yung nagasgasan nata? Hindi.
Hindi.
I, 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 ko nga, i time lapse. Sige. Wait lang, lang flashlight. Lang, nag, ano, nag, ano, nag, hindi nga, may stop na.
May flash naman na kasi yan.
Oh, sige. Ay! Sige, sige. Anong gagawin?
Ah, stop lang natin.
We wait na.
I-wait natin ano. Uh, hindi, i-wait lang natin mag ano, three thirty ulit.
Ilang minutes? Hmm.
Ay, three fifty kasi mag-adjust yung ano, init.
Ah, yung, yung, tapos,
Hindi matagal yan.
ilan na?
Hindi alam.
Nanood ka ka mo?
Matagal na yan.
Okay.
<laughs> twenty seconds.
Yung, yung nanood pero siya yung...
four, three, two, one.
Hindi na.
Oh. Paano yan? Stop na.
Ah,
Sige, Kitty, para makita natin yung result. Paano yan? I-off na? I-off na yan?
hindi, bababa naman yung ano. Oh.
Hindi, pero syempre, hindi mo naman na kakailanganin mo na.
Oh, sige. Okay na, babawan natin.
Sige, unboxing ka.
Babawan na natin pa.
Baliktad naman kasi kung yung, yung naka-gloves kasi yung ang king bisunan.
Hindi ko matanggal. Hindi ko matanggal.
<laughs> Wait lang. Ay, sila yun. Uy, magasgasanin. Ayan na lang kasi papel, kahit punitin mo na yan, pwede. Gilid. Ayun, oh, nasa edge niya, sa taas.
Hindi pa. Para, hindi para maganda yung ano.
Ayan, punitin mo na yan, yan. Niya. Sige, Kitty, pwede na yan punitin. Hindi mo naman na yan kakailanganin yung papel niya.
Uy, effective. Uy. Uy, na-erase niya.
Hindi yan may erase, hindi. Parang ano nga, print. Print sa damit ay.
Ah, hindi na tanggalin.
Baka pwede nang hawakan.
Hindi pa, init pa lang. Hindi na tanggalin.
Pisang latagaminan. Ayan. Yeah. Makita man, three sixty. Wait lang, slow down. Ayan. Dito sa gilid muna. Ayan. Tapos sige. Sige. O, punasan ka rin, naglugit.
Okay na. Okay na, okay na.
Tingin kasi hindi naman nakikita ng maayos. Dito, oh. Yan. Ang bilis.